I F M News.
Hypertension ang isa sa nangungunang sakit dito sa siyudad ng Cauayan na umabot sa one hundred sixty-three na pasyente ang nakaranas nitong buwan ng Agosto. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan sa Cauayan City Health Office o C H O one, one hundred eight na kababaihan at fifty-five naman sa mga kalalakihan ang nakaranas ng ganitong sakit na may edad twenty pataas. Ayon sa C H O one, para maiwasan ang hypertension ay dapat piliin ang lifestyle modification na may kinalaman sa pagkain at dagdagan ang pisikal na aktibidad at ipagpatuloy ang medikasyon para sa mga may existing hypertension. Ang hypertension ay pagtaas ng presyon ng dugo. Ito ay karaniwan ngunit maaaring maging malubha kung hindi ginagamot ayon sa C H O. Samantala, ang burn at bronchitis naman ang may pinakamababang kaso dito sa lungsod na may tig-isa lamang ang mga nakaranas nito. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
I F M News.